Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa tatlong pantas, Magi? Ipinapalagay natin na mayroong tatlong pantas dahil sa tatlong kaloob na ibinigay: ginto, insenso, at mira. Mateo two eleven. Gayunpaman, hindi sinasabi ng Bibliya na mayroon lamang tatlong pantas na lalaki. Maaaring marami pa. Sinasabi ng tradisyon na mayroon tatlo at ang kanilang mga pangalan ay Gaspar, Melchor, Baltasar. Ngunit dahil hindi sinasabi ng Bibliya, wala tayong paraan upang malaman kung ang tradisyon ay tumpak. Karaniwang maling akala na binisita ng mga pantas si Jesus sa kwadra noong gabi ng kanyang kapanganakan. Sa katunayan, dumating ang mga pantas na tao pagkaraan ng mga araw, buwan, o posibleng mga taon pa nga. Kaya naman sinabi sa Mateo two eleven na binisita at sinamba ng mga pantas si Jesus sa isang bahay, hindi sa kwadra. Alam natin na ang mga Magi ay mga pantas mula sa silangan, malamang na Persia o modernong panahong Iran. Nangangahulugan ito na ang mga pantas ay naglakbay ng walong daan hanggang siyam na raang milya upang makita ang Batang Kristo. Malamang alam ng mga Magi ang mga isinulat ni Propeta Daniel, na noong nakaraan ay naging pinuno ng korte sa Persia. Kasama sa Daniel nine twenty-four to twenty-seven ang isang propesiya na nagbibigay ng timeline para sa kapanganakan ng Mesayas. Gayun din, maaaring alam ng mga Magi ang hula ni Balaam na mula sa bayan ng Petor sa ilog Euphrates malapit sa Persia, sa Bilang twenty-four seventeen. Ang hula ni Balaam ay partikular na binanggit ang isang mula sa lahi ni Jacob ay lilitaw ang isang bituin. Ang mga pantas ay ginabayan na hanapin ang hari ng mga Hudyo sa pamamagitan ng isang mahimalang pangyayari, ang bituin ng Bethlehem, na tinawag nilang kanyang bituin. Mateo two two. Pumunta sila sa Jerusalem at nagtanong tungkol sa pagsilang ni Kristo, at sila ay itinuro sa Bethlehem. Mateo two four to eight. Masayang sinunod nila ang patnubay ng Diyos. Mateo two ten. Pagdating nila sa Bethlehem, nagbigay sila ng mamahaling regalo kay Jesus at sinamba siya. Binalaan sila ng Diyos sa panaginip laban sa pagbabalik kay Herodes. Kaya sa pagsuway sa hari, umalis sila sa Judea sa ibang ruta. Mateo two twelve. Kaya ang mga Magi ay mga taong una, nagbasa at naniwala sa salita ng Diyos. Ikalawa, naghanap kay Jesus. Ikatlo, nakilala ang kahalagahan ni Kristo. Ikaapat, nagpakumbaba sa kanilang sarili upang sambahin si Jesus. At ikalima, sumunod sa Diyos sa halip na sa tao. Tunay silang matatalinong tao.